Oh, kung may inuman kayo, kami na bahala sa pulutan nyo.
Kain.
Bagong bukas na kainan ang aking na-discover sa Imus, Cavite. Pero ang kakaiba nga dito, hindi rice meal ang mabenta kundi
Bestseller talaga namin, mga pampulutan ng tropa. Pinaka mabenta talaga sa amin, yung sisig namin, dinakdakan, tsaka adobo flakes.
Tapos doon sa pulutan ni Dogs, doon sa mga sisig, dinakdakan, adobo flakes, walang kasamang kanin yon?
Kaya nga tinawag na pulutan eh, tanga ka ba?
Ay, sorry bossing, wala bang kanin yon?
Wala! Pulutan nga eh.
Ayun.
Ginagalit mo na naman.
Puro pulutan nga ang bestseller nila dito na sariling recipe mismo ng may-ari na si Kevin. Dahil ang concept ng business nito ay nagsimula nga daw habang sila ay nagiinuman.
Bossing, magandang hapon, bossing.
Ay, kumusta?
Bossing, ano bang meron sa atin dito?
Ay, marami kayong pagpipilian dito. Pero bestseller talaga namin, mga pampulutan ng tropa. Mabenta talaga sa amin, yung sisig namin, dinakdakan, tsaka yung adobo flakes.
Ayun. So yun yung nasa pulutan ni Dogs, no?
Oo.
Tama. Tapos doon sa pulutan ni Dogs, doon sa mga sisig, dinakdakan, adobo flakes, walang kasamang kanin yon?
Kaya nga tinawag na pulutan eh, tanga ka ba?
Ay, sorry bossing, wala bang kanin yon?
Wala! Pulutan nga eh.
Ayun.
Ginagalit mo na naman.
Nasa magkano naman yung pulutan, yung mga pulutang tinda nyo dito?
Ah, sa solo, tulad ng sisig namin, 149 na solo, ang triad, 249. Ang barkada, 299. Hindi nagkakalayo, di ba?
Kaya lang, saan ba kayo matatagpuan pala?
Ah, dito lang pala kami sa ano, 039 NIA Road, beside St. Simon of Cyrene Academy.
Anong oras naman kayo nagtitinda dito?
11 to 10 p.m. kami bukas.
Pwede ba kayong delivery?
Oh, pwede.
Paano bossing magpa-deliver sa inyo?
Ah, ganito na lang. Pwede nyo i-search yung DH Dogs Hideout sa FB.
Teka lang bossing, balita ko meron ka daw secret menu dito na hindi nakasama dito sa mga menu na to. Ano ba yun, bossing?
Oo nga eh, kasi pangmalakasan namin yun eh.
Pangmalakasan?
Oo eh.
Ano ba yung pangmalakasang secret menu nyo?
Ah, meron kami dito sisig kilaw.
Ano bang pinagkaiba nung sizzling sisig nyo dun sa sinasabi mong pangmalakasang sisig kilaw?
Ah, kasi sa sisig kilaw namin, inihaw namin siya, then tinimpla namin siya sa suka.
Ayun. Sige bossing, pa-order nga ako ng mga bestseller nyo. Pa-order ako nitong isang sizzling sisig, tapos isang dinakdakan. Ito mukhang masarap tong adobo flakes nyo.
Oo.
Pa-order na rin ako niyan. Tsaka yung pangmalakasan mong secret menu, yung sisig kilaw, bossing.
Tsaka, sige. Oh, sige.
So mga baks, ayan, napadayo nga tayo dito sa NIA Road, Kalsadang Bago, Imus, Cavite. Dito lang sila sa may St. Simon of Cyrene School. Ayan, malapit lang sila sa SM Hypermarket. Dahil nabalitaan ko merong bagong bukas na Tindahan ng pulutan daw yung tropa dito. At ito nga yun, umorder na ako ng bestseller nila. Ayan, meron tayo ditong dinakdakan. Umorder na ako ng kanilang dinakdakan. Crispy adobo flakes, sizzling sisig. Ito yung kanilang ano, sisig kilaw. So syempre, nandito na yung mga pagkain. Ano pang gagawin natin? E di tikman na natin yan. Let's go. Una nating tikman itong kanilang ano, dinakdakan. Pero dahil wala tayong alak at hindi natin gagawin pulutan to, kumuha na rin ako ng kanin dito. So eto, solo pa lang pala tong solo lang pala tong ganto. So tikman natin, guys. Kain. Yung dinakdakan nila dito, grabe, sobrang creamy. Ito talaga yung isa sa specs ng ano, ng dinakdakan, yung creamy. Tapos dinakdakan na crispy. So ito yung medyo makabagong style, pero yung timpla authentic. Ito naman mga box yung kanilang crispy adobo flake. So alam ko baka mukha siyang pastil para sa inyo, pero ito ibang-iba siya. Pork pala tong ano, pork tong adobo. Pork adobo na shredded. Ayan oh. Grabe. Masarap daw to pag may suka. Ayan natin ang suka. Kain. Sarap nga. Panalo to. Para sa akin, medyo risky yung pagluluto nito. Kasi shredded na siya. So pag pinrito mo pa para palutungin, may chance na madaling masunog o maglasang sunog. Pero sa kanila, grabe. Kasi na stay nila yung lasa ng pagka-adobo. The same time crispy. Tapos may kagat ng konting spicy. Ayan. So syempre mga box, pag may pulutan, hindi pwedeng mawala yung sisig. Ayan. So ito yung pinakasikat. Ito na ata yung pinakasikat na pulutan pagdating sa inuman. Kasi ayan, ito yung madalas at hindi talaga nawawala. Tikman natin to. Sarap. Nakadagdag ng texture yung itlog na nakatopping sa kanya. And last but not the least mga box, ito yung kanilang sisig kilaw. Pangmalakasang sisig kilaw na wala pa nga daw sa menu. Sa unang tingin, ayan, nandun naman sa pangalan yung kilaw. So para siyang kinilaw. The same time, ito nga daw is inihaw. Inihaw yung mismong pork na ginamit. Tapos sa kanila tinimplahan. Tikman natin to.
Medyo maasim kasi may suka talaga siya. Pero ang galing. Ang sarap nung timpla niya. Nandun yung kilaw dahil nga, ayan, sinukaan siya, tas may mga sibuyas, berdeng sili, ayan. Sobrang dami nung nakahalo. Nandun yung lasa ng kilaw dahil dun sa suka. Pero at the same time, nandun yung lasa ng ano, sisig. Sarap. Mas nagustuhan ko tong sisig na to kaysa dito sa sizzling. Panalo. So, ayan mga baks, paano? Panalo yung mga pulutan dito. Kung may inuman kayo mamaya at naghahanap kayo ng pulutan, ito. Kontakin nyo na yung Dog's Hideout. Ayan, pwedeng pwede sila mag-deliver or pwede nyo rin naman, pwede kayong magpunta dito. Open sila ng 10 a.m. to 10 p.m. Dito lang sila sa Nia Road, Carsadang Bago. So, paano? Pupood trip muna ako and kita-kits sa susunod kong dadayuhin kung saan may masarap, mura at kakaibang kainan. And don't forget to eat, ride, and grind. Let's go.